pizza. Hi guys, pumalit. Ay, pumalit. Mag-flex Miss Among Gipalit. Mag-flex Miss Among Gipalit nga 1,000 among nagasto gamay ra na kaayo. Gipalit. Nagkarong panahuna. Super so, na dyan drum panahuna, no? Ay imong 1,000, mora yung nakita. O, oh, money, ang 1,000 na mo. Okay, 1,000. O, oh, na, pakapinan, Oh sudan. Oh, sige, be. I-flex. Unsa man na eh mong ipalit, be. I-flex, be. Crayola. Crayola. Battery. battery. Duha ka battery. Lako. Double A. O. Oh, triple. Oh. Triple, oh, triple A. Oh. Triple A eh, O, triple A o double A. Dayo, unsa'y sunod. Wipe. Wipe. sunod. Wipe. Wipes. Unsa'y sunod. Wipes. Wipes. Unsa'y sunod. Stapler, Ang ah, ba kay Barato ra ka ayun. 39. Thirty-nine. Okay, next. Notebook. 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 Pila ka notebook? Tolo. Tolo. Tolo ka notebook. Kang kinsa ning notebook? Kuya. Ka kuya. next. Unsa'y next. Uh -huh. Dagom para tahi sa panting gise. <laughs> Next, posporo. Pang baligya. Pang baligya, posporo. May lalang na piso-piso. Next, kate para labas sa puti nga dili palagom. Kuyawan. <laughs> Next, panty liner. Next. Ay, kaulaw mo na nimo. mo. Kaulaw ni mo na. Next, kopi ko blanca. Next. Nip. Nips. Nips, para siya hangipon nga musakit. sakit. Next. Super trans. Super trans, para siya hindi moga nagkaon. kaon. Sobra. sa skwilahan. Ah, oh, biscuit, para pang? Baon sa O, oh, para di siya magutman, na siya snack. Tapay Next. Del, para sa iyahang la, nilabhan nga di mabaho. Para labas sa iyahang sanina nga mawang buling. Naghanag ko siya mong sabon Bale, Toloka Jumbo o Toloka Bar. May na lang, ibaligya, natay piso. Ang next? Ang na? nagpalit og uy, bukog ribs. Nagpalit og ribs kay para makahigup og sabaw si ulit. O ang sagol namo nagpalit ko e mi og bumbay, ahos, namas. Dayon. Sa'yo nga na ni Be? Gawin. Sa'yo nga na ni? Sagbot? Sa'yo nga na ni? Sa'yo nga Pit Chai. Oh, Pit Chai nite. Si pit Chai. Pit Chai Green. Pit Chai nane. Green. Ola, otro. <laughs> Kau? Pit Chai. Pit Chai dina? Oh, nanti na? Uy, lahir ang Pit Chai. Butang mm, ka. Di mawalang tangan, pahumot sa bukog. Ingon ko, doang nga, green. Sa gulan kabasa, pang pasidlak sa mata. Ini kayak mau sa sak bakai sepakai. O anak bang naida lah anaknya dipakai pilihan kursi pada. Udah kan apa ya silis pada dipakai? Very good, very good. Kaya kini is jis, singko, kinsi. dayon kani, kinci, traintar. Pakai pakapinan kursi silis pada. That's good. Thank you. That's all.